Good morning, good morning kamikaniks. Uh, maganda ang topic natin ngayon. Tungkol dito, ito sa maliit na bagay. Base doon sa experience natin doon sa uh, ginawa natin nung isang araw doon sa Isuzu, doon sa four eight one na nag-low power. Low power siya, tsaka uh, hindi nagcha-charge ng maayos yung alternator. Uh, maraming ilaw ang hindi gumagana. Kaya naayos natin yung kamikaniks kasi yung sa charging, dinirekta lang nila kamikaniks, hindi na dinadaan sa sa fuse, sa relay, wala na, hindi na dumadaan doon kasi siguro pagkaputol ng fuse, uh, hindi na nagkakarga, uh, nagdirekta na lang sila kamikaniks, hindi nila uh, inalam kung saan saan ang ano, saan ang putol, kung saan ang connection, nag loose connection, wala na, dinirekta nila. Kaya hindi na hindi na minsan hindi nag-start kasi naglobat na ang battery. Tsaka low power kamikaniks, low power. Mga ilaw hindi na gumagana yung iba kasi nga nagdirekta na lang sila. Uh, sa low power kamikaniks, ito yung dahilan ito. Sa maliit na bagay. Maliit lang ito kamikaniks. Pero napakalaking ginagampanan nila. Ito ang tinatawag na M A F, M E F sensor, M A F sensor. Uh, ibig sabihin, Uh, mass airflow. Ito, uh, nakakabit ito sa daanan ng hangin papunta sa intake manifold. Intake manifold din papunta na doon sa uh, combustion chamber, yung sa hangin. Uh, ito yung dinadaanan. Ito, nakakabit ito sa sa dinadaanan ng hangin kamikaniks. Ito, uh, air cleaner. Tapos, ito na, ito ang kasunod. Ang ginawa nila kamikaniks, uh, kinundim nila ito. Uh, kasi yung, yung air cleaner kasi, hindi na nila ito ginagamit. Ang air cleaner kasi, nilipat nila kasi yung air cleaner sa original, ano sa baba. Ang purpose kasi nila, nilipat lang sa taas sa air cleaner kasi pag lumusong sila sa tubig, hindi makahigop ng <clears throat> tubig yung makina. Kaya nilipat nila. Which is okay naman yung kamikaniks, nilipat na yung air cleaner sa taas. Kasi baka uh, <clears throat> kargahan kasi nila ng niyog yun eh. Baka lulusong sila doon sa mga ilog, uh, makahigop ng ng ano yung makina, ng tubig, uh, masisira. Ang ginawa nila, nilipat yung air cleaner sa taas. Pero yung yung sa baba kamikaniks na tubo, Nandun pa rin, which is ito, doon siya nakakabit. <clears throat> Doon nakakabit yung uh, M A F sensor. Hindi nila tinanggal ito doon, doon pala nakakabit, pero hindi nila ginagamit. Naglagay sila ng isang tubo pataas doon sa air cleaner. Yun na, ito hindi na nila nakakabit. Ito. Kaya ang makina ka-mechanics, nag-low power. Kasi naman ka-mechanics ito, nagsusukat ng ano, ng hangin na dumadaan dun sa intake manifold. Kung gaano kalak-, kadami, kalakas yung hangin, dami ng hangin na dumadaan dito, ganun din ibu-, ang ibibigay niya na krudo. Kasi electronics na yung mechanics, hindi na yun, ano, hindi na yun manual na ano, uh, electronics na yung ano, mechanics, yung ang injector electronics na. Kaya kung ang computer box na kasi yun, pag kung gaano kadami ang dumadaan na hangin dito, yun ang yun ang yun din ang susupply ng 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 injector, kadami din sa ano, doon sa sa combustion chamber. Kaya kami mechanics, pag wala pag wala ito, low power ka talaga kasi ang hindi wala nang ano, wala nang wala nang wala nang nagko-control doon sa doon sa sa kadami ng injector, injector kadami ng uh, krudo na ibubuga niya. Uh, yun na, yun na lang. Yung yung ibubuga niya, wala na, wala nang wala nang ilalakas. At saka sa arangkada mechanics, uh, ano siya, uh, parang matagal siyang umarangkada. Matagal umarangkada yung ano, yung sasakyan. Maganda lang siya sa bandang gitna, hanggang bandang gitna lang siya ka-mechanics. Pag inirevolusyon mo pa, parang pa ng tulo, wala na. Kaya delikado yung mechanics pag, pagkargado ka kasi truck yun eh. Pagkargado ka, uh, marami kang karga. Tapos uh, nasa paahon ka. Delikado yun pag wala ito ka-mechanics. No power talaga. Kasi yung krudo, wala na, wala nang, wala nang ibibigay na lakas yung ano, yung krudo kasi wala itong M A F sensor, mass airflow. Kaya yung tawag mass airflow kasi uh, masisense nito yung hangin na dumadaan doon sa, sa air cleaner natin, kung gaano kadami yung hangin na dumadaan dito, masisense niya, saka mabi-, magbibigay ng maraming krudo yun sa injector para lumakas yung ano natin, yung, yung makina natin. Kaya hindi dapat ito ka-mechanics, hindi dapat ito uh, i-condemn o hindi ikabit. Talagang ikabit natin kami kasi. Kaya nung naibalik namin, bumalik yung lakas ng ano, mechanics, bumalik yung lakas ng makina.
Pag, pag itudo mo ng revolusyon hanggang doon sa dulo, talagang malakas siya. Malakas siya kamikaniks. Kaya sana kamikaniks may natutunan tayo pag ganito mga sensor sa ano, sa M A F sensor, hindi natin i-condemn kamikaniks, ibalik natin. O kung sira na siya, nag-check engine kasi pag, pag hindi mo ito ikabit, eh, or sira na ito, nag-check engine sa dashboard. Kaya kailangan na palitan para malakas sa babalik ang lakas ng makina natin. Yan lang kamikaniks, sana may natutunan tayo sa video natin. Uh, kung meron kayong mga makina na ganyan, yan na hindi na ibabalik o sira na, kailangan palitan kamikaniks. Thank you, thank you very much kamikaniks. Thank you, thank you, thank you.